Doon pa yung baga eh. <laughs> Yung apoy medyo nagkulang kung sabihin natin, pero yung baga nandun pa eh. <laughs> Dahil sa kasikatan ng pagkagawa nila ng melody. Yes, yan, ipapasok. Guys, please, we stop it. You know? You stop that is. Ang dami kong nakikita, ang dami kong napapanood. Grabe, about Shaira, about the Bangsamoro Pop. Wow, Bangsamoro Pop ba yun? <laughs> Hey, song. <laughs> Hello everyone, guys. Hello, hello, hello. Good afternoon, good evening everyone. Saan man kayo sulok ng mundong napapaloob. Yan guys. Maraming maraming batikos na naririnig. Ang dami kong naririnig. Ang dami kong nakikita. Ang dami kong napapanood. Grabe. About Shaira, about the Bangsamoro Pop. Wow, Bangsamoro Pop ba yun? <laughs> Queen of Pop, Bangsamoro Pop. Ayan. So, ang dami ko pong nakikita at naririnig. Hindi matigil-tigil itong issue about kay Bangsamoro, Queen of Pop, Shaira Selos. So, grabe. Tuwing nakikita ko, sabi, grabe, ang trending nito. Hindi matapos-tapos, nakatatlong kwan na ako. Video na ako dito, pero hindi pa rin, nandiyan pa rin lagi. Wow! It's amazing, guys, you know? So, guys, please, we stop it, you know? You stop that issue dahil, alam niyo, this is the reality. I just want to clear that yung issue na yan ay, alam niyo, sa mga artist, alam niyo ba na sa mga artist sa party ni Shaira, sa Ash Production and the kampo of the Miss International singer Lenka ay wala na yung issue na yan dahil nag-usap na sila nung last weeks ago pa. So, siyempre, yung sa Ash Production ay wala silang way, in a formal way, kundi talagang makipag-usap ng mabuti at talagang idol nila si Lenka, mga guys. So, we will stop it, the issue, you know. I mean, I just want to say, the Pinoy. <laughs> Ang Pinoy lamang ang hindi nakakatigil sa issue, guys. Ang tayong mga Pilipino. So, alam niyo, sa kanilang parte ay nag-usap na sila nung last week pa ay narinig ko nang na-post ni Shaira Moro Singer dito sa kanyang post na, guys, nagkuwan na kami, nag-usap na kami ng kampo ni Lenka na ganito, siguro in a proper way is we will make license cover. Ayan, yun yung kwan na dating nabanggit nila, maski sa video yan. Yung composer ni Shaira Moro singer ay sinabi umano niya na kwan, maybe we will just processing now the license cover. You see? At saka sa parte ni kampo ni Lenka ay wala rin, wala kang makikitang post niya about the ganyan-ganyan issue dahil Kita niyo, you see, how is the, kung baga gaano ka-professional ang mga tao na ito. So, tayong mga Pilipino ang gumagawa ng issue. <laughs> So yan, talagang Pilipino ay kahit konti pa yan, talagang pinapatagal yan. Pinapatagal ang issue. Kaya, I just want to say, I just want to clear to you guys, we will stop making issue dahil hindi na gaano pinapatagal dapat yan. Dahil nag-usap na itong dalawang parte. Dalawang pangkat ay nag-usap na sila about the peaceful and formally peace talks about the issue. Imagine nyo, teka lang, hihigop ako ah. Imagine nyo guys. <laughs> Nako. Nako, tumatahimik din ako eh. Pero ang dami kong naririnig. Sabi ko, maraming kwan, marami pang kwan. Kumbaga sa apoy, nandun pa yung baga eh. <laughs> Yung apoy medyo nagkulang, kumbaga sabihin natin, pero yung baga nandun pa eh. <laughs> Ang dami pang mga Pinoy na talagang nagpapabaga. Nako, grabe! Iba talaga kayo guys. Iba ang Pinoy. Yan, palakpakan. Ayan, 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 palakpakan. Woo! Nice, nice, nice. So, imagine nyo guys, sa ating mga fans tayo, I consider myself. So, as a singer of Bangsamoro, as a singer of Tagalog English local singer, so, kasi ako, kumakanta din ako. So, I'm the one singer din in Maguindanao, Mindanao, Moro singer din in Mindanao by Prince, the group of Prince Michael Angkulan. Kami yung mga unang-unang kumanta ng mga Moro songs, nagpalabas ng MTV. Wala pa mga vlog-vlog noon, ha? So, CD pa noon, guys. CD pa noon, imagine niyo. Maraming, kung ito i-open ko lang, maraming mga imitations. Maraming mga ginayang tono. Maraming mga ginayang tono na talagang famous songs sa Pilipinas. Sa Pilipinas nga lang, pero meron din mga English eh. Oo. But the point is, hindi gaano sumikat yung mga ibang nag-imitate ng tono. Oo, hindi nagkuan. Kaya nagka-issue dito sa kay Shaira dahil sa kasikatan ng pagkagawa nila ng melody. Yes, yan. Ipapasok natin ngayon ang melody. Yung melody kasi, yun. Tapusin ko muna yung issue. Unang binanggit ko. <laughs> Oo. So, dati kami wala pang mga vlogs noon. CD pa noon. So, siyempre, as a singer, ay wala kaming alam. Kapag pinapakanta sa amin, so talagang kakantahin namin. So yung the point, this point is yung production ang may konting, may sabit na konti. So, Imagine nyo guys, ay napaka-kwan nun. Pero, ang issue dito na secondly is kasi sumikat masyado yung kanta. Sumikat yung Trouble is a friend. Ang puso ko'y gadurugo at parang sumisikip ang dibdib ko. Ayan, kaya medyo nakuan yan kasi nga because of the kasikatan, guys. So, I just want to clear, nabanggit ko na na dito sa part of dalawang production company, Miss Lenka at Miss Shaira Bangsamoro, Queen of Pop Moro, ay wala nang issue sa kanila, guys. Okay? I just want to clear. Wala nang issue. Kumbaga, okay na sila. Okay na yan sila. So, tayong mga Pilipino, nandyan pa rin kahit wala na sa totoong gumawa. Nandyan pa rin kahit nagpapahinga na ang nasangkutan. So, nandyan pa rin ang issue kahit wala nang sinasabi yung nai-issue. Nandyan pa rin ang issue kahit ano pa. O, di ba? Ang dami. Kita niyo? <laughs> Igop ako. Sabi ko na kailang araw na ito eh. So, ayun, nabanggit ko na sa parte ni Miss Lenka, sa parte ni Miss Shaira. Actually, may bago ng issue eh. Hindi na yan ang issue ngayon eh. So, let's move on, guys. Let's go to the next issue. <laughs> Di ba? Let's move on. Yes. Let's go to another issue kasi hindi lang yan ang issue eh. Napakasikat nitong kwan, nanganganta ng may mga copyright eh. So, yes, shout out for all of you guys. As a singer kasi hindi makukuan yan. Kumbaga, nandyan na yan eh. Hindi maiwasan yan. Siyempre, nasa social media tayo. We are working all of here in social media. So, hindi natin maiwasan yan. Kaso nga, ang kwan nito, ang lamang nitong Shaira Selos ay napakasikat, sumikat masyado. First Spotify at saka sa lahat ng social media, number 1. Kaya grabe, whew, palakpakan. Minsan nakaka-proud din maging Bangsamoro singer. <laughs> Nakaka-proud talaga. Talagang napukaw kami lahat as a singer. From the top, I mean, yung mga pioneering, katulad ko isa, sila mga ibang singer. So, ayun, napukaw. Yun lang, napukaw. <laughs> Okay, so, I just want to share the video, guys, you know. Thank you so much for listening this one, okay? So I hope you understand what's I'm going to point out for this video. Maraming salamat sa nakikinig nito. Sana maintindihan ninyo, guys, okay? So, they are peaceful. We are peaceful. Lahat po ay okay na. Let's move on to the next, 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 next issue. Let's move on to the next issue. <laughs> Okay, thank you so much. Here we go. Yeah.
Sana'y mapansin ang aking nadarama sa'yo. Hindi lang rin ako, sana'y mamatay na lang kayo. At di ko alam bakit ba